Tingnan natin ang itlog kung marami na ba o hindi na ba ginalaw ng ano ng Texas natin. Uh, akyatin natin para makita kung okay ba sila. two, four, six, eight. Oh, merong ah, walang ano, okay siya oh. Walang basa. Dito naman tayo. Yeah. Ay, may basa na naman oh. Ayan. May basa na naman. Mahilig talaga tong Texas na to. Dapat to ihiwalay to. Doon na to ilagay sa taas. Dito. two, four, six, eight, ten, eleven, thirteen. Ito walang basa. Ayan mga idol, oh, walang basa. Itong gitna talaga ang palaging may basa. Ayan oh. Dito wala namang basa dito. Palaging may basa yung gitna. Palaging doon kumakain yung Texas natin. Doon kasi siya nangingitlog.